Yun, oh. Tara. Uy, kung ayaw mo masaktan, akin ang cellphone mo.
Sandali! Ayaw ng pera?
Tol,
Eto, 8,000 to.
baka yung bag mo gusto mo rin ibigay.
O sige, kunin niyo na.
Yes. 8,000 ba to? Champion.
Pero tol, ang weird nung babae na yun, no? Bakit kaya siya nagkaganon?
Pakialam ko sa kanya. Ang importante, may pera tayo. Oh. At saka, oh, may cellphone pa. Pwede nating ibenta to.
Ayos.
Hoy, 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 hoy. Huwag mong pakialaman yan. Di naman natin kaano-ano yan eh. Hayaan mo siya.
Uy, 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 uy! Uy! Nababaliw ka na ba? Anong ginagawa mo dyan? Anong nangyayari sa'yo?
Hayaan mo ko dahil ito ang gusto ko.
Nababaliw ka na talaga.
O sige, eto relo ko. Hikaw ko, kunin mo na lahat to. Ayan. Dahil wala rin naman silbi ang buhay ko.
Hindi kita pinigilan para dyan.
Ayun! Iba talaga pag siniswerte tayo, tol. Miss, jackpot ka talaga sa amin. Kusa mo nang ibinibigay sa amin yung mga pera at mga datong mo. Tsaka relo.
Tol, ang babae dyan eh.
Ito na lang. Miss, hayaan ka namin. Pero, payagan mo kaming na bahay mo.
O sige. Pasok. Kunin niyo na yung lahat ng gusto niyong kunin.
Uy, donut. Uy, soft drinks, oh. Sa maning bayanan ni kalat man kay diri. Wow, nga ni. Tol. Ang daming makukuha natin ito, ah. Paano kaya natin makakot to?
Tol, akin nga yung cellphone niya.
Anong plano mo?
Akin na. Basta akin na. May titingnan lang ako. Akin na, bilis. Na.
Di ba ilang beses ko nang sabihin sa'yo na wala na akong pakialam sa'yo? Umalis ka na sa buhay ko! Wala na akong pakialam sa'yo!
Tol, kakaawa pala tong babae na to. Iniwan pala siya ng asawa niya. Kaya pala, gusto niya niyang tapusin ang buhay niya dahil lang dyan.
So, anong pakialam mo? Iaway mag-asawa yan.
Siyempre, tol, nakakaawa naman talaga. Naalala mo ba dati na iniwan tayo ni nanay? Siyempre, ganun din ang nararamdaman ko, tol.
Anong gagawin mo ngayon?
Kunin mo na yung dapat mong kunin dyan. Susubukan ko lang siyang kausapin.
Ano? Tapos na ba kayo? Nakuha niyo na ba lahat ng gusto niyo? Umalis na kayo dito!
Mrs., alam kong napakasakit sa mga lahat ng mga dinadaanan mo. Pero, hindi sa ganyang paraan na tapusin mo ang buhay mo. Marami ka pang pwedeng gawin.
Hindi na nila ako mahal. Hindi na nila ako kailangan.
Wala na rin silbi to. Kasi wala na rin tatay yung tatay sa pinagbubuntis ko. Ano ba ang silbi para mabuhay?
Ha? Buntis ka? Hindi lahat ng panahon na magdudurusa ka ng ganyan. Hindi lahat mga sinasabi mo na walang nagmamahal sa'yo. Magpakatatag ka. Alang-alang sa anak mo.
Iniwanan nila ako. Pagod na pagod. Na pagod na ako. Para magmakaawa. Para mahalin lang ako. Tara na. Kain na tayo.
Wow! Ang bango-bango naman yan. Parang nagugutom na ako ah.
Pinagluto talaga kita, Han. Pambawi na rin to sa ginagawa mo sa amin ni baby. Kasi ikaw din naman lagi nagluluto para sa amin eh.
Ba, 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 ba. Nag-aabala pa itong misis ko. Siyempre, para mapalagaan natin yung anak natin. Love-love natin yan, di ba?
Maraming salamat ha. Alam mo, nung panahon na yon, akala ko eh matatapos at guguho na yung mundo ko. Buti na lang nakilala kita.
Hindi ko naman talaga inaasahan na aabot tayo sa ganito eh. Papasalamat na rin ako na dumating ka sa buhay ko. Tsaka, nagawa lang namin na kuya yun eh. Dahil maaga kaming iniwan ng ina namin. Kaya, yun, lumaki kami sa lansangan. Pero maraming salamat. Mahal na mahal kita.
Maraming salamat sa lahat-lahat ha.
Ito. Bigay niyo lahat ng gamit niyo.
Uy, tol! Oo, tama! Kain na tayo!
Ayos. Uy!
Ah!
Wow! Sarap nito. Tama-tama, gutom ako.
Luto ni Mrs. yan.
Ayos ah.
Oh, tara!
Tara!
Kumusta?
Okay lang. Yun. Lumalago yung negosyo natin, bro. Yun.
Oo.
Magandang balita.
Tamang, tamang-tama yan para paglabas ni baby.
Ayos yan.
Yun.
May pang ano,